Hello, good morning! Blessed Tuesday morning mga kadugo. Time check po tayo, uh, ten o'clock in the morning. Katatapos ko lang magpitas ng um, okra mga kadugo, bunga ng okra. At ako ay pauwi na, hindi ko na naipakita yung uh, <laughs> pinitas ko mga kadugo. Nawalan ako ng kwan. Ngayon naman ating pasyalan itong ampalayang haba ng aking pamangkin mga kadugo dito sa Bugoy's farm. Medyo nagyelo siya mga kadugo, although ang, ang tataba ng dahon niya. Kasi daw pala ang gulay mga kadugo, ayaw niya ng ulan ng ulan. Eh ilang araw na pong umuulan dito sa aming uh, lugar. Ngayon lang uminit mga kadugo, so medyo nagyelo siya. At sa kasalukuyan ay malalaki na ang bunga mga kadugo. Ayan na oh, oh. Ang bunga. Ayan. Ah, napagod ako mga kadugo sa pagpitas. Ah, six o'clock nandito na ako. Mag-isa lang ako. Oh, malalaki na mga kadugo. Ayan. Pero hindi yan ang bunga na aanuhin nila mga kadugo. Yung dapat yung mga nasa itaas. Mal, ma, na, nakaakyat na sila sa itaas mga kadugo. Itong mga ampalaya nila.
Napagod talaga ako mga kadugo. Mayroon ng paisa-isang bunga mga kadugo. Ayan, ayun oh, sa itaas na. Hindi ko na naman naitanong kung ilang days na. Ayun oh, ang laki na mga kadugo. Pwede na. Pasyalan natin mga kadugo. Magandang namamasyal kahit hindi atin. <laughs> Ayun oh, may mga bunga na. I-ano natin, i-side natin. Dito tayo. Sa side na to. Oh, ayan oh, maraming bunga mga kadugo dito. Oh, oh di ba? Hmm, tignan natin oh. Ayan oh. Wow. Kita mga kadugo. Oh. Ayan. Galing. Uy. Tatlo-tatlo, sunod-sunod. Oh. Very good. Thank you, Lord. Nakakatuwa naman mga kadugo. Natutuwa ako kahit hindi akin. <laughs> My heart is full of joy. <laughs> Nag-i-English na naman ako mga kadugo. <laughs> Ganyan talaga ang inyong kadugong si Levy Nacino. Pagka nagagalit, napapa-English. <laughs> Smile lang po tayo mga kadugo-dugo kahit po maraming problema. At sa mga mahirap ang buhay na kagaya ko, ngiti lang po tayo. May Diyos po tayong nagmamahal sa atin. At hindi niya po tayo pababayaan kahit kailan. Maniwala, magtiwala, umasa lamang tayo sa Kanya. Mga kadugo kong minamahal. Oo nga pala. Dito naman sa isa. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe. Nung last na tinignan ko mga kadugo, <laughs> four hundred seven subscribers. Thank you, thank you, thank you so much po, po, <laughs> po tuloy, po four hundred seven subscribers for uh, subscribing dito sa aking Tufu-Tufong channel, Levy Nacino Vlogs. Sa mga patuloy na nanonood po, bumabalik, sa mga bago pong nakakapanood, kung pwede po, Pa, papindot po yung subscribe button. Button. Patulong po ako na maabot yung mm, minimum, isang minimum requirement para ma, yan o mga kadugo, ma-monetize ang isang YouTube channel. Uy, super duper mega laki na. Ayan mga kadugo. Thank you, thank you so much. Patulong po ako. Hindi ko po uh, <coughs> magagawang mag-isa. Dito naman. <laughs> Sa isa. Ayan mga kadugo, oh. Talagang pagod na ako. <laughs> Hanggang dito na lamang mga kadugo. So ayan. I'm so tired already. <laughs> uh, dito na po magtatapos. Ayan oh, mga bunga hanggang doon ang aking uh, vlog sa araw na ito. Have a blessed week mga kadugo in the name of our Lord Jesus. God loves us so much. And I love you too with the love of the Lord. Bye-bye!